Yung mga manok na mahilig kumain ng prutas na marang. Ayan. Di pa umuwi yung ibang manok.
Ayan guys, maglagay tayo ng King Vita Plus para sa painom ng ating mga alagang manok. Ayan. King Vita Plus para sa ating mga alagang manok. Para mabilis lumaki at mataba ang ating alagang manok. Ayan guys, mix natin ang King Vita Plus sa ating tubig na nilagay sa painuman ng manok. Yan, ito yung ginamit ko guys para yung ating mga manok ay hindi mabilis magkasakit. Yan, ito ay organic na multivitamins para sa mga manok. At ito rin pwede gamitin sa lahat ng mga hayop. Thank you for watching.